So, hindi ko na pala napicturan kanina nung dumating kami nung tanghali kasi sobrang, sobrang pagod na ako at hindi ko na namalayan kung ano yung gagawin. Then, nag-empake na lang at bumaba na lang dito sa bahay. Then, pagkatapos maglinis, na ano, nag-general cleaning pala. Ayan, nag-general cleaning kami kasi para walang alikabok dito sa bahay.
Oh.
Kaya naman, kaya tingnan nyo, oh, ang laki na ng eyebag ko sa hindi ko pagtulog. <laughs> Ako, hindi ako matulog kahit ako umuuwi. Kinakabahan ako lagi. Sumakit na yata yung dibdib ko, parang ako lang, parang ako yung mag-aanak. Parang ako yung nag-anak. <laughs> Parang first time uli mag-anak, eh nakaapat na ngang anak, di ba? <laughs> Nakaka-excite. Nakaka-excite na nakakatakot. Ayan. <laughs> Linisin ko lang muna yung bata. <laughs> Oh, ayan yung mama niya, oh, kumakain na. Ulam daw niya pansit canton. Nasasawa na sa ano, pagkaing hospital. <laughs> Ayan, namiss ang, namiss ang pagkain sa labas. Ayan, kaya nagtsatsaga sa pansit canton. <laughs> Kain ka lang ng marami at maraming ano, maraming gatas pa ang kailangan din ni Shy, ni Bebe Shy. Ayan, at inom din ng gatas para lalong healthy. Ayan, mga mi, duty na naman po ang mami nyo kay bebe ko. Gising yung aking bebe, oh. Kadedede lang niya. <laughs> Nakauwi na siya. Nakalabas na siya ng hospital. Ayan, narito na siya sa aming bahay. O, diba? Ayan, nag, ano siya eh, gising. <laughs> Kadedede lang sa mama niya.
Hmm, di ba? Ah, naku, ang galing naman ng bebe ko, aba. Oh, ayan, ah, gising po iyan, nagpapaantok. Mamaya na naman ang tulog nito, hating gabi ito nagigising. Hanggang madaling araw, gising. Nangpupuyat. Walang matatrabaho ang lola. Naku po. <laughs> Paano tayo maghahanap buhay? Hasay! Mm. <laughs> Natulog na naman ang aking bebe.
Tulog na naman.
<laughs> See you! Have a nice day, everyone!